Mayroong bayan ang Diyos na hinulaan na magmumula sa silanganan.
Lubos po ang aking kagalakan dahil naging bahagi po ako ng napakalaking aktibidad na ito sa distrito ng Negros Oriental. Mula po kami sa lokal ng Bayawan City. So kahit malayo po ang aming lokal, mahigit 2 oras po ang aming biyahe, pero nagsikap po kaming lahat. Naging maaga kami sa dakong ito dahil excited na excited po kami na mag-perform mamaya at ibahagi ang aming mga talento sa mga kapatid po. Higit sa lahat, magbigay po ng kaluwalhatian po sa Panginoong Diyos.
Mga kapatid, ang INC Concert na atin pong isinasagawa sa pagkakataong ito ay bahagi ng paggunita natin at pagdiriwang ng 110 anibersaryo ng Iglesia ni Cristo. Sana sa pagsaksi natin sa INC Concert na ito, nawa ay makapagdulot ito ng kagalakan sa ating mga puso at higit sa lahat, lalong magbunga sa bawat isa sa atin ng isang maalab na kasiglahan, hindi lamang sa paglilingkod sa ating Panginoong Diyos, kundi maging sa pakikipagkaisa sa mga inilulunsad na gawain at mga kilusan ng pamamahala sa loob ng iglesia. Para po ang lahat ng mga ito ay patuloy na makapagbigay ng kasiyahan sa ating Panginoong Diyos. Happy 110th anniversary po sa inyong lahat.
Nang tayo'y maging karapat-dapat, magbigay luwalhati sa Ama.
Bahagi po ng malalaking aktibidad na inilunsad ng pamamahala bilang paggunita po sa ika-110 anibersaryo ng Iglesia. Ngayon po ay isinagawa dito ang Community Service Mangrove Tree Planting at masiglang nakipagkaisa po ang mga kapatid tumugon sa panawagan na nagbunga po ng lalong kasiglahan sa lahat po ng mga kapatid dito po sa distrito ng Negros Oriental.
Aktibo, inspirado na Iglesia ni Cristo. Sa tungkulin nagtatalaga.
Ipagmalasakit natin ang bayan niya. Happy 110th anniversary! Sama. Magbigay luwalhati sa Ama.